Hello guys, good evening. <laughs> Charot. Welcome back to my channel. So, ngayon nandito kami sa rooftop. Ayan guys. Nagpapahangin lang tayo dito dahil sobrang init sa baba. Ayan, ang ganda ng view pag nasa taas. Diba? Tapos may kumakain dito. Ayan. <laughs> May kumakain guys. <laughs> Ano ba kinakain niyo dyan? Si Madam Indel. Yan yung ano, baba. Ganda ng ilaw kasi ano, red, red. Nakakatakot pag tumingin ka sa ano, sa baba. Malamig ang simoy ng hangin. Merry Christmas everyone. <laughs> Pasko na eh. Ayan na, ang airplane dumating na. Ay, palipad na pala yan. Paalis na siya.
Bakit merong papunta doon?
Pag ano, mag-take off na.
Ano?
Ayan.
Ilaw niya. Papunta siya
Airplane. Ibig sabihin, pag sumakay kami na, ano, dito kami dumadaan.
Initan ako.
By airplane. Ayan, oh. Ang daming bunga ng kalamansi. Nilipat na ni Kuya dito banda. May mga hinog na, oh. Sarap ng hangin. Ito, hinog. Dami pang maliliit, oh. Dami pang maliliit na ano, bunga. Daming ano, ng bunga yung kalamansi ni Kuya. May hinog na, oh.
May pagkaano siya, no? Parang yellow.
Diba guys, ang ganda. Maliit lang yung ano niya. Huh? Maliit lang yung puno. Nakalagay lang siya sa malaking drum.